Pork inihaw tayo today. Request ni Uno. Ayan. Kaya linisan muna natin ang ating pork, tapos mamarinate natin pagkatapos. Kaya linis-linis lang muna tayo. Ayan. Busy kasi ang aking Uno sa kanyang games. At bukas ay pasok na. Lagyan na natin siya ng toyo. Konti lang. Para mababad na. Lagyan natin ng lemon. Ayan. Isang buong lemon lagay natin. Lagyan na natin ng bawang. Ayan. Lagyan rin natin ng, ito, ilagay natin ang ating paminta. Powder yung ginamit ko para hindi gaanong malasahan ng anak ko yung pag-crack ang ginamit natin. Ayan. Tapos, halo-haloin lang natin para hanggang sa ilalim ng ating pork ay malagyan. Ayan.
Mamayang hapon pa namin to iihawin para sa dinner. Hinanda ko na ngayon para mababad natin kahit mga ilang oras lang. Lagyan na rin natin ng chili powder. Ayan, hindi talaga ito mawawala sa amin. Kasi yung anak ko ay mahilig siya sa spicy. Kaya natuto akong gumamit ng mga chili powder. Ayan. Lagi niyang hinahanap kasi itong medyo maanghang. Kaya lagyan natin ng konting anghang. Ayan, mix lang ulit natin. Make sure na malinis ang ating kamay. Kasi pagkain to. Ayan. At mag-add na rin tayo ng konting patis para pandagdag lasa natin. Kasi konting toyo lang ang ginamit ko. Ayan, konting patis. At ayan, halo-halo lang ulit. Kahit siguro mga 3 oras or 2 oras natin ibabad para lang lumasa yung mga ingredients na inilagay natin. Ayan. Mga 5 o'clock pwede nang ihawin to. Ayan.
Ngayon, nababad na natin. Tapos ipasok na lang natin sa ref at mga 5 PM. Yan, pwede na natin siyang ihawin at siguradong nagnuot na yung mga ingredients na inilagay natin. Kaya ilalagay muna natin siya sa ref para sigurado na mamayang hapon pag-ihaw natin.